Welcome back po sa ating channel.
Grabe, Kim Chiu ayaw tigilan ng kampo ni Xian Lim, reaksyon ng kanyang mga fans alamin. Galit na galit na naman ang mga fans ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa patutsada na ito sa celebrity couple kung saan umani ito ng samot-saring reaksyon at opinyon mula sa mga netizens at maging sa mga solid fans nito. Ilang araw nang ang laman ng iba't ibang pahayagan ng naturang aktor na si Xian Lim, kung saan maraming pumuna sa kanya dahil di umano sa pangingialam nito sa buhay ng rumored couple na sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Bagamat walang pakialam ang dalawa sa naturang patutsada na ito ng aktor, mga netizens at mga solid fans naman nito ang tila nakakaharap ng aktor na kung saan hindi pinalagpas ang naturang pahayag na ito ng aktor. Tila hindi maiwasang hindi magalit ng mga netizens dahil nga naman sa walang tigil ito sa kakabitaw ng mga kung ano-ano tungkol sa aktres na si Kim. Kaya naman dahil sa pambabatikos nito sa rumored couple, maraming netizens naman ang nakapansin sa ugali ng aktor na si Xian. Hiling naman ng mga solid fans ng dalawa, sana tumigil na ang aktor na si Xian dahil wala naman siyang mapapala kung puro na lang pambabatikos ang ibabato niya kay Kim at Paulo, at tila parang lahat ng mga sinasabi niya ay bumabalik lang rin naman sa kanya. Pansin mo naman sa aktres na si Kim Chiu na kahit anuman ang kanyang pagdaanan sa buhay at tila hindi mo makikita sa kanyang personalidad na hayaan na lang yung mga ganitong problema, bagkus ay nagpapasalamat ito sa kanyang fans pati na rin sa mga taong nagmamahal sa kanya. Kahit nangaraw paulit-ulit siyang batikusan ng mga taong may ayaw sa kanya ay wala itong pakialam, bagkus kitang-kita mo sa kanyang mukha yung pagiging professional lalo na pagdating sa usaping pag-ibig at maging sa kanyang personal na buhay. Akala nga lang raw ng ilang netizens ay ganun na lang raw kadali para sa kanila yung mga ganitong sitwasyon, pero pansin mo sa celebrity couple na kahit anong mangyari hindi sila pumatol sa mga ganitong pambabatikos lalo na kung alam naman nilang walang kwenta at wala rin naman silang mapapala. At mag-aaksaya nga lang raw sila ng oras at panahon sa mga wala namang kakwenta-kwentang bagay na alam naman ng lahat kung anong kayang gawin ng aktres na si Kim at Paulo. Gayunpaman tahimik pa rin ang dalawa sa naturang patutsada na ito ng aktor na si Xian, kung kaya't marami ang humahanga lalo at nagmamahal sa celebrity couple na hanggang ngayon marami ang nagmamahal sa kanilang dalawa na kitang-kita mo naman ang kanilang suporta sa rumored couple na talaga namang hanggang ngayon tinitilian at pinag-uusapan ng mga netizens at maging ng mga solid fans nito.